Dito tayo sa airport at na-drop na natin sila. Ayan. So papunta na sila. Ayan. Safe trip sa inyo, sir. Yo, what's up mga boss? Good morning na naman. Welcome ulit sa aking munting channel, Boss V Mix Vlog. Panibagong araw, panibagong video tayo mga boss. At happy Saturday everyone. At petsa uno ng February mga boss. So February na tayo ngayon. At advance happy Valentine's sa lahat. <laughs> Advance na natin yung Valentine's. So maaga tayong bumiyahe ngayon mga boss dahil susundo na tayo sa hotel kung saan naka-check-in yung bisita ni Bossing. Iuwi, ihatid na natin sa airport mga boss. So inagahan ko na para di tayo magagahol sa oras. So nandito na tayo sa expressway. So sa ilalim lang tayo dumaan mga boss para maka-minus tayo sa toll gate. Oh, di ba? Alright. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga solid viewers natin at solid subscribers at followers, lalo na sa Facebook, no. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At kay Sir Frank, maraming salamat sa iyo, Sir Frank.
A few moments later.
At yun. So dito na tayo mga boss sa ano, sa Makati, sa may Holiday Inn Hotel. Ayan ang Holiday Inn Hotel. Ayan ang Holiday Inn Hotel mga boss, ayan. So maaga tayo dahil ihatid na natin yung ating pasahero na balikbayan. So seven thirty pa naman yung aming usapan mga boss, pero inagahan ko na kasi mas mahirap pag na-late. Mahirap magmamadali mga boss, kaya inagahan ko na pagpunta dito. Pwede naman ako magantay-antay dito sa, ano, sa harapan ng hotel. Wala pa namang masyadong dumarating na guest. Alright, so tinext ko na rin yun mga boss. So maraming salamat sa lahat nating viewers, mga solid viewers, lalo na sa mga nag-share ng ating video sa Facebook at sa YouTube. Follow na rin, subscribe na rin ako mga boss sa YouTube, Boss V Mix Vlog.
So sana lahat ng viewers natin sa Facebook eh dadalawin din ang aking YouTube channel. Kasi doon sa YouTube channel mga boss eh monetize tayo doon. Nakakasahod tayo doon. Dito sa Facebook hindi pa tayo nakakasahod. Kung marami yung palipad ng star, yun, saka pa tayo makakasahod. Pero sa ngayon wala pa eh. Kaya sa YouTube muna tayo nakapokus mga boss kasi yun ang monetize channel. Kaya sana mga viewers natin sa Facebook dyan, ah, dalawin yung aking YouTube channel. Kaya hindi na panoorin. Ano na lang, play na lang mga boss. At don't skip ads. Alright? So antayin na lang ako dito mga boss dahil seven thirty pa nga ang aming usapan. Baka tulog pa yon. O baka nag-check out na. Kaya antayin lang tayo mga boss. Alright.
One hour later.
Siya mga boss, nandito na ang ating pasahero. Kaway, kaway, kaway. <laughs> Good morning. Alright mga boss, nandito na ang ating pasahero. Yan. <laughs> Sir Frank.
We had a good time.
Ah.
Good time.
Atin din natin sa airport. Yan. Yes. Ano muna, pic picture muna, picture.
Mabuhay.
Thank you Sir Frank, Sir Glenn, Sir Mark. See you soon and safe flight.
Uh, bye.
Okay.
All right, we're gonna be famous.
<laughs> Alright.
fourteen thousand views. Let's get it to twenty.
<laughs> Alright, let's go mga boss. Atin natin sa airport. Kita-kita tayo sa airport mga boss. Bye-bye.
A few moments later.
Dito tayo sa airport at na-drop na natin sila. Ayan. So, papunta na sila ngayon. Safe trip sa inyo, sir. Alright. So, ayan mga boss. Ito tayo. Ninoy Aquino, Terminal one. So, marami ngayong turista. Ayan, oh. Isang bus. U B. U B Express. Yan. So, yan mga boss. So, yan mga boss, na drop na natin yung ating pasahero na balikbayan. So, maraming maraming salamat sa kanila. At mag-ingat po kayo, sir. See you next time. <laughs> Alright. So, hanggang dito na lang mga boss yung ating video. Tayo pauwi na. See you next video mga boss. I love you all.